About me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Good morning sa inyo mga buds. <clears throat> Yun, uh, gising na si Robert kanina, binibidyohan natin siya doon, natutulog siya, wala na siya. Biglang nakagising uh, si Robert. Oh.
Tigil yan ah.
Grabing katulog niya. Siguro yun na nga, binawi niya yung ano, yung puyat nung isang gabi dahil nga nangawil kami sa ano, nag-overnight kami sa laot.
Sige. Yun.
Mm, unang sampang bisugo. So nandito pa rin kami, nandito kami ngayon sa ano, sa
Uy, tuloy ko yung paano, pakaway.
sa <clears throat> twenty-one di pa. Ah, hindi. Oo nga. Sa twenty-one di pa. Kunin ko muna yung
Patay ng torsilyo.
kasabit kasi ito. Hindi. O dali. Oh. <clears throat> So, gano'n naman. <clears throat> Meron na kami pamain sa hantad. Yan, buhay na torsilyo. Buhay na buhay talaga. <clears throat> Ganon, bahala. Hindi talaga magsasawa sa kakaaryan niyang hantad na yan. Hanggang hantod nga. Dawihan tayo ng ano, malaking isda. So ito, bisugo. Ang sukat ng lambat namin ay seven point five by zero by five by fifty. Yan. Yung taas niya fifty. Tapos zero by five ang kapal ng nylon. Yan. Tapos seven point five yung laki ng mata. Tapos hindi naman sabing pure ano ito, seven point five. Meron namang numero eight by zero by five by fifty. Meron naman kaming isang panyong seven. Yan. Numero seven. Hindi naman pare-pareho itong size. Pero karamihan ng ano na ito ay seven point five talaga yung gamit namin dito. Mga, ang numero eight naman ay mga isang panyo, dalawang panyo lang yung nakaano dito. Bali nga pala yung dala naming haba ng panyo na ay haba ng lambat na dala namin ay pitong panyo, nasa one thousand four hundred meters. Maiksi lang. Dati-rati yung lambat ni Robert ay umaabot ng ano, ng two thousand meters. Kaso nga lang, palitanan na yung iba dahil wasak-wasak na sira na. Uh, dahil nga sa Siyempre hindi maiwasan yung <clears throat> yung ano, yung pag nababahura, minsan ganun. Tapos matagal na, kinakailangan palitan kasi rumurupok ito katagalan, itong pinaka-nylon niya. Hindi naman talaga forever, walang forever. Bisuguhan dito ah.
Subukan na rin yan eh.
Hmm? Ha?
Subukan na rin natin.
Ay, bisuguhan talaga ito dito? Ay, dito. Ay, oo nga. Yun na nga. Kala ko sa ano? Sa twenty-one.
Wala lang. Naman tayo naglaro sa bahura eh.
Kala ko nga sa twenty-one. Yan, yan, bisugo. Bisugong puti na mar maraming kaliskis na matinik. Ano, amarilis. At ano lang, masarap sana yung isda na ito. Ang problema lang ah, matindi yung tinik niya. Ang daming tinik. Hindi ka makakonsentrate magkain. Sarap pa naman siya inihaw. Yan. Prito. Yun. Masarap sana. Kaso lang, problema kapag nguya, ang daming tinik. Hmm. Bisugo dyan.
Tujuh.
Hmm. Akala ko bisuguhan, kalapato man lagi yan. Hmm, isa na pong kalapato. Ano pa lang, ah, malapit na itong mga next month siguro, malaki na ito. Malalaki na yung mga ganitong kalapato.
Ikaw lang.
Kaya siguro mamayang hapon, plano namin ni Robert, ah, alam na, mag-iiba na naman kami ng content. For ano lang naman, ah, season-season lang naman, ah, <clears throat> yung ano, yung magka-catch kami ng tulingan. Ama ko lang kung hindi ko lang sure, ha? Manghuhuli kami ngayon ng mga skip, ah, mamayang hapon pa naman ng skipjack. Lalaki pa naman ng mga tulingan. Nakikita namin nung isang araw, habang nagbabatak si Robert ay nagluluksuhan na lang sa halos harapan na lang ng bangka. So siguro mamayang hapon manunulingan kami. Hmm. Gamantika lang dagat sa kakalma eh. Mayroon na namang bisugo. Yan pala yung huli natin. Hmm. Ay, hindi mo nga talaga alam kung saan banda yung isda ay. Hmm, laki pa naman sana ng bisugo. Ito yung bisugo nga pala sa buhangin. Tapos yung bisugo naman sa putik, ibang klase. May madilaw talaga siya na guhit dito. Yung bisugo sa putik, yung may dilaw siyang guhit dito. Tawag ng bisugo sa putik ay karatkat. Yan. Ito yung Nasa buhangin lang ito. Ito. Ay. Ano ron? Yung isdang ano, kanuping na maliit. Ay. Tag isang kilometro man bago darating yung ating huling isda. Maganda talaga yung ano, yung bisugo kasi sa lahat ng isda, siguro dito sa amin ah, yan bisugo na naman. Siya lang yung ano, yung hindi nagbabago yung presyo. Ganun pa rin kahit dumagsa pa ang maraming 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 isda dito sa amin. Pero yung bisugo hindi talaga nagbabago yung presyo. Kasi alam nyo, yung dahilan siguro ay marami naghanap ng bisugo kasi ano, yung isa na rin sa hinahanap ng mga taong may sakit. Yan, the best itong bisugo. Yan, katulad ng may mga arthritis, may high blood, may rayuma. Yan. Bisugo talaga yung hinahanap nila. Siguro sabi nga nila malayo daw sa sakit pagkabisugo. Yan. Ay, may nahalong ibang isda oh. Yun. Hmm? Torsilyo. Yan na yung mga kinawil namin nung nakaraan. Ganyang klaseng isda. Ito yung sapsap na damol. Ah, ganitong klaseng isda yung mga kinawil namin nung nakaraan. Busog. Dami siyang kinain, no? Ayan, ano yan? Ayan naman ay, yan. Ito naman ay salay ginto. Ayan. Tagal na rin talagang hindi nagpapahuli ito ng talaga yung nag-likit-likit sa lambat. Mga, yan, bisugo na naman. Siguro mararamdaman namin yung ano, yung dami ng isda dito sa amin pagka mga ilang taon pang makalipas, dahil nga tuluyan na talagang pinagbawal sa amin dito yung mga commercial fishing, yung mga malalaking pamalakaya, yung maraming nakasakay sa malaking bangka, binawal na sa amin dito. Tawag nun ay talakop, balingan, binawal na sila. Kaya sa aming mga small fisherman, grabe rin namin katuwa, di ba?
Mm. <clears throat> Yun yung mga malalaki naming kakompetensya dito sa laot. Pag yun sila ang nakahagip ng isda, talagang isang aryahan lang, ilang tulinada kaagad ang nahuhuli nila. Kaya madaling nawala yung isda dito sa amin. Kaya yun, hindi naman sila totally na pinagbawal. Meron naman silang uh, area na pwede nilang pag-aryahan ng lambat nila. Nasa from the shoreline siguro ang layo. Yung lagpas sa maliit na isla na yun. Yun. Nasa thirty miles yung layo from the shoreline. So malaki talagang pabor para sa aming mga small fisherman. Tanggal na oh. Ayun ay yan. Sa ginto. Buhay na buhay. Oh, bisugo na naman oh. Sa Gunson Diri oh. Diri Farm. Nagsagunson diri mga bisugo. <clears throat> Yan, bisugo pod. Good po. The best talaga sa singko na no. Pambisugo, yung ay the best na lambat para sa bisugo yung ano, numero eight. Malambat, yung laki ng mata. Lalo talaga pagka ano, yung maliliit yung yung manipis yung kapal ng nylon na sa ano, zero twenty, zero fifteen. Nako, matindi humuli ng bisugo. Kaso nga lang, ano, yung madaling masira. Yung tinatanggal mo pa nga lang yung isda na, na ano na, napuputol na yung ganong kakapal na nylon. Kaya ang gamit namin dito, sakto talaga yung zero by five para matibay. Kasi marami talagang maninira ng lambat dito sa ilalim ng dagat, katulad yung mga pawikan. Yan, tapos mga butete, yan. Kasi mga kinakain nilang ano, mga isda, nasisira rin yan. Uh, tapos ano, yung alimasag yan. Mas maigi sa amin dito yung zero by five dahil tumatagal talaga siya. Marami-rami na ere. Nasa ano na rin siguro to, tatlong kilo. Lahat yan ha, nasa tatlong kilo na siguro. Ang aming hantad, wala may nikuhit, bisag butiki na lang unta. Kanang tur. Naghihintay lang yan na dawihin. Yun. Lalaki talaga ng bisugo dito.
Ay, oh, bisugo. Ayaw maglikit-likit. Oo nga. Oh, bisugo na pud na. Kana um, bisugo. Ayun pa oh. Lalaki talaga oh. Ah, ang daming bisugo. Halos puro bisugo yung huli. Oh, yun pa. Kung ganun sana kanina yung paa bawat oh, yan oh, bisugo na naman. Kung ganun sana yung bangka, ang dami sana nating huli. Kaso lang banda rito pa. Hmm. Uy, may buraw. Nakaburaw. Isang piraso. Ah, magtatanggal na ako ng isda. Para
Gulong sa.
<clears throat> ay. <clears throat> Malaking isda yan, oh.
Parang bulok na. Parang bulok na.
May nakita kaming ano, oh. Isdang lumulutang sa ano. Ayun, oh. Hindi namin, parang ano. Baka mamsa nga yan.
Yung sa
Oh, isda yan, oh. Kita namin, oh. Ang laki pa naman. Oh. Ano yung laki pa naman sana. Tumibad siguro yun sa kitang. Tapos nakabitaw. Ah, kung sariwa pa yun, kunin namin. Eh, kaso lang, ano na eh.
sugo.
Muburot na siya, niburot. Ang ganda ng bangga ng bisugo, ah.
Sugo sa pagulong.
Oh.
Ah, sayang. Bago ang wala naka hagip. Aray.
Oh, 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 sayang pa yun. Ta. Kung sa bago yun nakahagip, ah. Wala eh. Puro na lang dulo yung bago tayo makahagip, ah.
Aray ko. Ay, gaganda ng bisugo. Uy, may torsilyo pala. Mamaya ka na.
Sige, sige.
Hmm, kaganda ng bangga dito banda. Oh, oh. Naglikit-likit yung bisugo eh.
Ito pa sa multimedia na nga, kaya hirap pa.
Sinasadya siguro nila para hindi sila mahuli masyado. Oh, ganda na talagang. Ay, bisugo ka. Oh, sa pinakadulo talaga siya eh. Uy, patapos na pala. Yan. Time check. Alas sais diyes.
Hindi na nga, sa dulo pa talaga mag
Oh, lagi naman lang talaga tayo dulo. Kahapon dulo rin. Nung isang araw dulo rin.
mamasintro.
Hindi talaga ma sentro-sentruhan. Kung adyasan mo, doon na naman sa kabila. Daghan. Marami pa akong di natatanggal oh. Mayroon pa itong torsilyo. Tapos, yan, bisugo. Karamihan talaga bisugo. Pulang-pula. Dito pa talaga siya bumangga sa pinakadulo. Ay, naano ka na. Ayan. Hmm. Ah, daghana oy. Nagkisi-kisi pang uban oh. Perting buhi oh. Oh, kisi-kisi pa oy. Kablit sa hantad. Hantod karon wa gyud. Madali lang naman. Ito tanggal na pala itong buraw na ito. Nag-iisang pirasong buraw. Ay, yan ang mga natanggal ko. Halos puro bisugo. Ay, ito tanggal na rin. Tunto. Up, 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 up. Ang babaw. Low tide. Kaya yun. Pahirapan na naman dito sa Bukana. Buti lang sana kung hindi ano, mababaw dyan banda oh. Oh, sumasayad ng ilisi.
Hindi na daw ako bababa para pabigat dito sa unahan. Ayan o, wala nang tubig. Buti na lang sa ano na ito, medyo malalim pa. Yun doon lang yung mababaw sa bunganga talaga. Hey! Sila. Tumawid yung mga aso, galing sila dyan, oh. <laughs> Ah, ayos ah. Uh. Oh. Naiwan yung isa ayo. Ano? <laughs> Uhuy, six forty-five. Uh. Op, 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 op.
Oh! Meron!
Sino yun? Is that?
Bigyan kita isda, iwanan mo yan. Dali, sisa tayo dito. Oh. Oh.
Ha? Namumula. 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 Yan lang yung huli sa trap, oh. Bili ka nong? Bisugo. Mga bisugo yan halos. May kilo na. Hmm. Puro bisugo yan. Sige lang, okay lang. Grabe na mamula, no?
Pili na, tay.
Pula kasi.
Ay, bibili daw si tatay ng bisugo. Puro bisugo sa kanya. Bakit gusto mo bisugo, tay?
Masarap yung bisugo eh.
Masarap at saka ano sa sakit, no?
Siyempre, gamot sa taong walang ulam.
<laughs> Hindi. Ano yan sa mga ano, arthritis?
Sa mga may sakit na ano yun talagang
May mga sakit, may rayuma, mayroong high blood.
Banderitas na.
Ha?
Banderitas, may puti, may pula, may green. Kulang pa ng blue.
Kap.
Kap. Neng!
Bintahan na ng isang kilo. Agoy, ipot mo ito. Ipot nga ni. Aba.